Luto. So medyo matagal na akong hindi nakapag-video ng magluto session. Of course, anong lutuin ko? <laughs> Nagsasawa na ba kayo sa lulutuin ko? Huwag kayong magsawa eh. Ganito naman talaga dahil ang buhay dahil. Ang lutuin ko ay very unique dish. Siyempre, nag-prepare ako ng luya, bawang. Ano kayang lulutuin ko? <laughs> This time, ang aking lulutuin ay tinatawag na <laughs> secret. May nag-ano. Luya pala. Kala ko ano. Sabi ko, anong amoy ito? Amoy pala ng luya. Siyempre, galagyan ko siya ng turmeric. Turmeric powder. Oh, hindi. Hindi ako gumagamit ng turmeric powder. Ang ginagamit ko is turmeric, fresh turmeric. Kasi ang turmeric po is very healthy. At syempre, ano ba ang exact na term? Sariwa or presko? Siguro, same lang din naman yun eh. Di ba? Sariwa or presko, same lang yan. Kaya, it's a tie. No? Di ba? At this time, lalagyan ko siya ng dahon ng mangga. <laughs> Para maiba naman. Pwede naman ang paksiw na isda, lagyan ng dahon ng mangga. Di ba? Kung hindi niyo alam ngayon, pues, alam niyo na. At saka, yun nga, sariwa or presko. Same lang yan, day. Pwede kang gumamit ng sariwa. Pwede kang gumamit ng presko. Kasi nga, for me, same lang siya. At magkaintindihan tayo, day. Kasi, lingwahe natin yun. You can use sariwang isda or preskong isda. Sariwang gulay or preskong gulay, di ba? Sariwang hangin or preskong hangin. I think there's nothing wrong with that at all. So, lagyan ko siya ng maraming, ito ang hindi pwedeng gamitin ng sariwa. Kasi itong, hindi na to sariwa eh. Hindi na sariwa ang bawang na to. Kaya, ito na ang hindi pwedeng gamitan ng word na sariwa. So, entiendes? Entiendes, mamor. Okay? See you later.
Diba? <laughs> Diba? Kahit nasa bukid kami, syempre, makakain pa rin kami ng preskong isda kagaya nito dahil fresh, very fresh. Basta umaga, may preskong isda talaga. And, yun nga, kakarating lang ni Boss Stephen galing sa bayan. And pinabili ko ng isda dahil 250 yung kilo. Presko pa talaga siya dahil. Very fresh. So, ang gusto ko sa isda na presko ay mag-ano sana ako, magtinula. Kaso lang, may ano naman dyan, may sari-saring gulay na sabaw. Ay, hindi sari-saring gulay, may munggo. Ang paborito namin, munggo dahil. So, ayan, may munggo na dyan na sabaw. So, ito ay ipapaksiw ko na lang siya para hindi maano, magla-last pa siya ng ilang araw. Kasi nga, pag paksiw kasi, hindi siya mabilis mapanis. Ah, di ba? So, anong gagawin natin or anong gagamitin natin na word? Presko or sariwa? Sa tingin ko, it's a tie. Pwede kang gumamit ng preskong isda. Pwede mo ding sabihin na sariwang isda, no? Basta, maintindihan na yan. Kasi sino bang magkaintindihan, di ba? Tayo lang mga Pilipino dahil. Kasi Pilipino, taas noo kahit kanino. Chat. <laughs> Ayan. Oh, napaka-presko pa talaga doon. Basta ganito kaliit. Ito yung gusto ko eh. Ayoko ng malalaki. Kasi itong ganito kaliit ay dito lang yan makukuha sa dagat sa amin, sa Katmon. Yung mga malalaki. Hindi na yan sa Katmon. Yan ang presko dahil. Fresh na fresh. Nilinis ko na siya. Okay, so ang susunod kong gawin ay, ayan o, ay lulutuin na. Wait. Hugasan ko lang yung mga kailangan hugasan. Yung mga bawang. Mga luya. Okay? Are you ready? Of course, ready na kayo.
Gutom na ako eh. Gutom na ako. Ayun, nagutom na din ba kayo? Char. <laughs> Of course, dito ako magluto sa aking magic palayok. Luto na tayo para makakain na ako. Siyempre, una natin ilagay ang dahon ng mangga. Hinugasan ko na to. Ito yung pang ano natin, pang ilagay natin sa ilalim kasi magiging tutong kasi pag hindi mo siya lagyan ng ganito. So, pwede mo din lagyan ng dahon ng saging. Oo. Dahon ng saging, dahon ng mangga, or pwede din oregano. Yes, pwede oregano dahil. Ilagay na natin yung fish. Ano muna? Ito muna. Mga, ito muna, bawang. And itong lahat ng sahog na to. Ah, di ba? Ganon dahil. Ganon ang pagluto. Tapos, syempre, ilagay natin ating fish, fresh, sariwa, presko na isda. And that's it. Lutuin na natin para makakain na.
Mga ano, mahaba. Mga mahaba yung dahon ng mangga. Pero hindi ko na siya pinutol para ano. Ayan. Ganun lang. Kita niyo. <laughs> Tapos ilagay na natin yung kailangan kuptan mo talaga, day, para hindi siya magwaging-waging. Ilagay na natin yung, gawin din natin yung base, yung mga bawang, luya, lahat na. Dito natin sa ilalim ilagay. Tapos, i-file na natin yung isda. O, di ba, Laisha? File pa more the fish. Sarap nito. So, ayan. Ganon. So, lagyan mo ng asin. Tapos file ulit. Asin ulit. Tapos mamaya dito sa taas, pag maluluto na, lagyan mo na ng dahon ng saging. That's it. And lutuin na natin. Wait. Salang na natin ang ating paksiw sa palayok na may dahon ng mangga.
See you later. So yes, nasalin, na ano ko na. Nasaing ko na, nasalin. Yan, ito na po siya, day. Hintay na lang natin na maluto ang ating paksiw sa dahon ng mangga. Di ba? Yan. Madali, mabilis lang yan maluto. Magsaing pa pala ako ng mais. Mais yung kanin na lulutuin ko. And snacks muna tayo ng saging. Di ba? Malapit nang maano, malapit nang maubos. Ang dami nito. Kasi kami, pag wala kaming ulam, ito yung inuulam namin. Sila si Mother, si Brian, siyempre bata. Gustong-gusto mag-ulam ng saging. So, labas muna ako dito dahil my security guard is present in here, baby. Baby Ash. Ash. Baby Ash. Ay, aking baby Ash. Medyo makulimlim. Kita niyo. Makulimlim yung panahon dito sa labas ng aming bahay, day. So, meron na kami dyang solar. So, hindi na kami mamroblema pag mag-blackout sa gabi. Kasi, merong isang solar dyan, doon din sa may nakaharap sa greenhouse, meron ding solar doon, and doon din sa may garage, may solar na doon. And thank you so much, ate. Thank you so much. So this is the environment that we are facing now. This is our bukid. Our bukid is very greenery and very overlooking. Mamaya kakain ako. Bye.